Kahit saan ako lumingon, wala akong ibang nakikita kundi ang iyong mukha. Mula nang masilayan kita, hindi ko mapigil ang malakas na pintig ng aking puso. Bawat tibok, ikaw ang sinisigaw, ang matamis mong oo. Ang walong taon na pagsasama ay nagdulot ng walang iba kundi saya. Ang magising ng isang araw na wala ka ay tila bangungot sa bawat pikit ng aking mga mata. Bakit mo ko iniwan? Bakit mo tinapon ng walong taon ng ganong kadali? Bakit ka umalis? Bakit nagawa mo kalimutan na ako ang iyong mahal? Kung hindi sapat ang aking pagmamahal, maski sarili kong buhay ay handa kong ialay. Nakakatuwa nang dahil sa ice pop nagtagpo ang ating landas. Ang unang pagtama ng mata mo sa mata ko. Kung paano malaglag ang pangako nung ningitian mo ako. Kung paano mo kinuha sa akin ng ice pop na hawak-hawak ko. At wala na akong nagawa kundi ibigay na lang sa'yo. Sinundan ka ng aking paningin habang naglalakad papalayo. Hanggang sa hindi ka na matanaw ng aking mata. Sa mga oras na yun, bakit parang kung anong paru-paro ang dumapo sa aking katawan? Lumipas ang ngayon at dumating ang bukas. Muli akong dinala ng aking paa papunta sa tindahan nila Aling Susan. Muling nagtama ang mata natin sa isa't isa. Kasunod noon ang paglaglag muli ng pangako ng dahil sa malapiya first back mong pagngiti. Napasabi ako sa aking sarili, parang nangyari na to. Ano to, deja vu? Sana merong dimples para mas lalo pa kitang matitigan. Labis ang pagtataka ko na bakit parang may mali. Parang araw-araw na akong dinadala ng paa ko kung saan tayo unang nagkita. Ay teka, hindi nga pala to mali. Sapagkat ang makita ka araw-araw ay isang malaking tama sa puso ko. Naglalakad ako papunta sa kawalan nang masilayan ng aking mata ang isang anghel na hulog ng langit. Ngunit nang maaninag kita, bakit parang malungkot ka? Pumwesto ako sa likod mo para kalibitin ka. Ngunit hindi pa dumadapo ang hintuturo ko ay agad kang lumingon kung nasan ako.
Uy, andito ka.
Ah, hindi kasi pupunta sana ako sa tropa ko. Eh, dito din kasi ang daan ko. Pero malayo pa lang natanaw ko na ng mga mata ko.
Haha, ang lalim mo naman magsalita.
Nga pala, bakit ka pala nandito?
Ah, tambay lang. Wala kasing ginagawa sa bahay.
Ah, malapit ka lang pala dito?
Oo, sa kabilang kanto lang ako nila Aling Susan.
Ganun ba? <laughs> Bakit ka nga pala malungkot?
Ha? Ako?
Oo, malayo pa lang kasi nakita ko sa mga mata mo malungkot ka.
Ano malungkot? Hindi kaya? Tingnan mo.
Oo, tama ka, hindi na. Pero masaya ka na ngayon. Naniniwala kasi ako sa sinasabi nila na no man is an island. Sa madaling salita, kailangan mo ng taong makakapagpapasaya sa'yo.
Wow, ang lalim!
Kevin nga pala.
Brenda.
Andito ako ngayon sa punto ng buhay ko na gusto ko nang palalimin ang nararamdaman ko para sa'yo. Mahigit anim na buwan na din to. Oo, anim na buwan kong tinatago sa'yo tong nararamdaman ko.
Kevin, okay ka lang ba? Ba't parang tulala ka dyan? May, may sakit ka ba?
Ah, eh, wala naman. <laughs> Kumusta ka?
Ha? Kamusta ka?
Bakit ka tumatawa?
Para ka kasing tanga magtanong. Kung makakamusta ka naman, akala mo isang taong tayo hindi nag-usap. Samantalang kakausap lang natin kanina. Haha, okay ka lang ba talaga?
Okay lang ako. Ah, Brenda.
Yes, Kevin?
Alam ko sapat na yung anim na buwan para patunayan sa'yo na seryoso ako.
Anong pinagsasabi mo?
Brenda, can you be my girlfriend?
Oo.
Walang ibang makakapalit ng sayang nararamdaman ko nang binigay mo ang matamis mong oo sa akin. Kasing tamis ng arnibal na nilalagay sa taho o kaya sa gulaman. Napakasaya ko. Pakiramdam ko ako lang ang pinakamasayang tao ngayong oras na to. Lumipas ang walong taong nating pagsasama at masasabi kong matibay at lumalaban pa din tayo. Kahit alam kong minsan nakakaramdam na ako na may kakaiba sa'yo. Pero naniniwala kasi ako na kung mahal mo ang isang tao, hindi mo dapat siya pagdudahan.
Babe, kumusta ka na? Kumain ka na ba? Babe, bukas pala punta ko sa inyo ah. Kasi magluluto ako ng kare-kare para kay tita at sa'yo din. Di ba gusto mo yun? Babe, malapit na pala alis ng pamilya niyo, no? Excited na ako, bonding din yun. Babe, ano pala tong dala mo? Patingin nga.
Ano ba? Kevin! Oh, yan, sa'yo na.
Babe, may problema ba? Sabihin mo naman sa akin para alam ko yung gagawin ko.
Uy, babe. Usapin mo naman ako. Nandito ako sa tabi mo, babe. Magsalita ka naman. Galit ka ba sa akin? May nagawa ba ako sa'yo? Kung may nagawa man ako sa'yo, sorry na. Di ko yung sinasadya. Kausapin mo naman ako.
Kevin, pwede ba? Ayoko na!
Ano bang sinasabi mo? Tinotopa ka lang eh. Halika nga dito.
Hindi mo ba narinig ang sinabi ko sa'yo? Ayoko na! Ayoko na sa'yo!
<laughs> Ito naman si babe. Umayos ka nga. Sige na, bibilhan na kita ng fries at saka milk tea. Di ba gusto mo yon?
Kevin, ayoko na! Tigilan na natin to! Ayoko na sa'yo!
Hindi mo na ba ako mahal? Wala na bang pagmamahal na natitira dyan sa puso mo?
Di ba mahal mo ako, Kevin? Kaya palayain mo ako. Di ba sabi nila, kung mahal mo ang isang tao, dapat papalayain mo siya. Gawin mo naman yun.
Pero babe, sobra yung pinapagawa mo sa akin. Ang pinapagawa mo ay mawala ka sa buhay ko. Babe, hindi ko kayang mawala ka sa akin. Huwag naman ganito. Please.
Kevin, buo na decision ko. Hindi ko na kaya tumagal pa sa relasyon to. Please, let me go.
Walong taon, babe. Yung walong taon na yon, itatapon mo na lang nang dahil sa hindi mo na ako mahal? Babe, kung wala nang pagmamahal sa akin, ako meron pa. Umaapaw yung pagmamahal ko sa'yo. Huwag mo naman sayangin ang walong taon natin pagsasama ng dahilan lang sa ganyang dahilan. Babe, mag-work pa to. Please.
Kevin, please, ayoko na. Uulitin ko, ayoko na. Kasi may iba na akong mahal at hindi na ikaw yon.
Babe, parang awa mo na. Huwag mo itong gawin sa akin. Babe, ano ba? Mahal na mahal kita. Babe, parang awa mo na.
Dumating ang isang araw na biglang nagbago ang lahat. Ang lahat ng sa akin ay parang nasunog. Walang natira sa sarili ko kundi ang abong sinisimulang tangayin ng hangin. Ang hirap pala ng ganito. Walang ganang kumain, walang ganang kumilos. Hindi makatulog sa gabing malamig sapagkat ang nagsisilbing unan at kumot ko noon ay wala na ngayon.
Ikaw ang naiisip ko at ang mga magagandang alaala na binuo nating dalawa. Dumating ka sa buhay ko na buong buo ako pero iniwan mo akong wasak at basag. Ang puso kong nagmistulang papel na pinunit-punit. Pinunit-punit ng ilang beses. Paulit-ulit na pinupunit ang pinupunit. Lumipas ang mga segundo, minuto, oras, araw, gabi at ang anim na buwan. Ngunit hindi sapat yun para kalimutan ang walong taong inalagaan nating dalawa. Walong taong pagsasama. Walong taong kailanman walang makakapantay sa pagmamahalang nating wagas. Ang pagmamahal na meron tayo sa isa't isa. Mahal na mahal kita. Mahal pa din kita. At ito ko, patuloy na umaasa na baka sakaling dumating ang bukas ay muli kang magbalik sa akin. Isang araw may nabasa ako sa social media. Tinag ka sa isa sa mga malalapit mong kaibigan at tila ang haba-haba ng mga sinasabi niya doon. Dahan-dahan kong binabasa ang mga sinasabi niya. Pero bakit ganito? Habang lumalalim ako sa aking pagbabasa, ang kaakibat nito ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Pabilis ng pabilis ng sobrang bilis. Kasunod ng mga sinasabi ng tropa mo ay ang video sa ilalim nito. Nanlaki ang mga mata ko at halos lumuwa ito sa sobrang gulat. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko ngayon. Ikaw ba talaga to? Ikaw ba to? Nakita ko ang katawan mong nakaratay at puno ng dugo sa katawan. Sino gumawa sa'yo nito? Go.
Mabait na tao si Brenda, isang mabuting anak, isang mapagmahal at maalagang anak. May mga pangarap sa buhay na gusto niyang tuparin. Hindi ko alam kung paano sa kanya to nagawa. At ikaw dyan, napakahayop mo. Mas hayop ka pa sa hayop. Paano mo ito nagawa kay Brenda? Anong maling pinakita sa'yo ni Brenda? Halos lahat ng sinasabi mo, ginagawa niya. Malaking pinagbago ni Brenda simula nagsama kayo. Parang siyang asong sunod lang ng sunod sa gusto mo. Si Jan ang naging boyfriend ni Brenda. Buwan ang tinagal ng relasyon nila. Ang kinamatay ng tropa ko ay rape. At ang Jan na yan ang nag-rape kay Brenda kapalit ng pera. Hindi lang yon. Sa sobrang kahayupan ni Jan ay binugbog at pinagsasaksak niya pa ito ng paulit-ulit. Napakahayop mo. Tandaan mo ito, Jan. Demonyo nag-aantay sa'yo. Mabubulok ka sa impyerno!